Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, libo-libong dayuhan na napalaya mula sa mga online scam operating center natigil sa limbo sa hangganan ng Thai Myanmar. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Natigil sa hangganan ng Thailand at Myanmar ang libo-libo mga dayuhan na napalaya mula sa mga online scam operating center sa Myanmar matapos ang multinational crackdown sa mga compound na pinamamahalaan ng mga kriminal na gang. Ayon sa United Nations, sinubukan ng mga otoridad mula sa China, Thailand at Myanmar na lansagin ang mga scam center at illegal na online operations sa border na bahagi ng network ng mga illegal na compound sa buong Southeast Asia. Sinabi naman ng isang Thai security official at dalawang aid worker na kasalukuyang hawak ng Karen National Army at ng Democratic Karen Buddhist Army, dalawang armadong grupo ng Myanmar ang humigit kumulang pitong libong dating manggagawa ng scam center, ngunit hindi sila maihatid sa Thailand. Ayon naman sa Foreign Ministry ng Thailand, kasalukuyan ang nagpaplano ang mga ahensya para sa future handover ng mga napalaya batay sa kahandaan ng mga embahada o mga bansang pinagmulan. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nation.